One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. Siyempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, ay nako, nakakaloka. Sobrang busy ng Mama Sam ninyo kasi may mga event nga kami ngayon sa school. So, two days yon. Kaya, ayun, nakakaloka. Sobrang pagod ko last <laughs> night. Grabe. Maaga ako natulog. Pero bongga naman ngayon. Diba? So, yon. At syempre, maraming salamat sa walang sawang tumatangkilik syempre sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Nakakataba ng puso ang pagmamahal ninyo at suporta na binibigay ninyo syempre sa channel ko. At maraming salamat, guys. God bless you and more power sa atin lahat. Syempre sa mga bago nating subscribers, thank you so much. Kapun ka sa pagmamahal na suporta din na talagang nakuha ko sa inyo. Maraming salamat. At syempre gusto ko rin mag-shoutout sa mga ilan nating kaibigan na talaga naman tumututok dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming salamat sa pagko-comment, sa pagla-likes. Alam nyo yon, sa inaabangan ninyo ang, ang video ko everyday. Thank you so much. So, yon, kaya shoutout tayo kay Yaya Muhammad. Maraming salamat. Si Yaya Muhammad nasa lahat, nasa lahat siya ng channel ko. Thank you. And then, of course, kay Daddy Eddie. Ganun din si Daddy Eddie. Thank you so much. And then, of course, kay James Baluyot na talaga naman grabe din ang suporta. Kay Ryan Ventura, si Titos R J. Titos o Titus R J. So, yon. So, maraming salamat sa iyo, Tito, sa suporta at pagmamahal. So, kinorek niya ako. Sabi niya, Mama Sam, hindi to J R. R J. So, R J, thank you. And then, of course, kay Snake Gem. Thank you so much. Cesar Anonuevo. Maraming salamat. Robert Jacusa, maraming salamat. Andiyan din si Living the Marby, thank you so much. At saka syempre kay Attorney Cornelo Dilag, maraming salamat. At kay Doctor Glenn Pascual, maraming maraming salamat din. Syempre kay Ninong Perfecto na lagi din tumututok. At si Ed Hee na talaga naman grabe ang support. Thank you so much. Na-appreciate ko ang support na binibigay ninyo dahil alam ko busy din kayo pero lagi kayo nandiyan dyan. And then of course, kay Rocco Moreno, maraming salamat. Alvin Imperial, Alfie Uh, Joey, thank you so much. At saka si Isabel Finn Bar uh, Barquillo, maraming salamat. Kay Barbet, Barbet, maraming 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 salamat Barbet Elizalde sa suporta. And then of course, Christine Ann Perez, maraming salamat. At saka syempre kay Madam Jenaline Napaton at saka kay, kay Madam Herieta Solidad na talaga naman grabe ang suporta. So meron din si Madam Herieta YouTube channel, sana mabisita ninyo. At baka makalimutan ko si Alejandra Lee na talaga naman nagmamaganda. Charot. So, yon. And then, of course, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So, para sa una nating chika, Miss Universe Bulacan, Mama Sam, sino sa tingin mo ang pambato nila? To be honest, wala akong idea dahil hindi ko naman naiisip kung sino yung ipapadala ng Bulacan this time. Kasi nga, di ba, sa dami nga ng mga bardagulan ngayon dito na alam mo yung mga kilala at talagang inaabangan natin. Pero dito sa Bulacan, wala akong idea kung sino siya. Pero Manny Halasan kahapon nag-post nga sa social media niya na dapat daw nating abangan ang magiging pambato ngayon ng Bulacan. So, i-announce nga nila today ang kanilang pambato. So, abangan natin kung sino to. So, sabing ganon, the, the universe is calling. So, ibig sabihin, malakas at maganda ang magiging pambato nila this year. So, abangan natin. Ang Bulacan ang nakakuha ng corona nung last year, di ba, sa Miss Universe Philippines. So, tingnan natin kung magba-back to back nga ang Bulacan ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Ayan yung antabayanan natin. At kung sino nga yung ipapadala ng Bulacan. So, ngayon pa lang, good luck. Nakakaloka, no? Nakaka-excite. Dahil talagang patindi na ng patindi ang magiging bardagulan dito sa Miss Universe Philippines. And then, eto, sabing ganon dati, Venezuela ang tinuturing powerhouse. Tapos, napunta sa Philippines. And then ngayong new era, Indonesia na daw <laughs> ngayon ang ang ano ang kinikilalang powerhouse. Hindi nga sila naging best country of the year. Tapos sila pa yung masasabihin mo na powerhouse. Eh, nako, ang mga Indonesian, alam nyo, sa totoo lang, naniniwala naman ako na tinatry naman nila ang best nila pagdating sa laban, sa pageant, di ba? At tinatry talaga nilang magpadala ng mga kandidata. And I'm so happy dahil this year, as in talagang nakuha nila kung ano yung gusto nilang makuha. Dahil yung mga ibang kandidata nila nakakuha talaga ng corona sa international pageant katulad ng Miss Cosmo at saka Supranational. At nag-fourth runner-up sila sa Miss International. At ganun din, nag Top five din sila sa Miss Charm, di ba? So congratulations sa Puteri Indonesia. Pero yung sasabihin mo na parang Country of the Year na sila o sila na yung talagang powerhouse, ano ba? <laughs> So, masyado pang maaga para namnamin yung mga ganitong mga titulo. <laughs> Kasi ito ay pinaghihirapan. Bago naman tayo maging powerhouse, di ba? Hindi lang naman to basta-basta na nakuha natin ng isang iglap. Maraming beses talaga tayo na, alam mo yun, na tinatry natin yung best natin sa international pageant. At doon nga dumating yung momento natin na tinanghal tayo na powerhouse at hindi tayo ang nag-declare noon, mga taga-ibang bansa na, di ba? So ngayon, ang akin, dito sa Indonesia, wait your time, di ba? So marami kayong dapat pang patunayan. Kailangan ninyo manalo ng Miss Universe, Miss World, Miss International, at iba't iba pang mga klase ng pageant. Hindi lang sa iisa o dalawang pageant na susukat ang pagiging powerhouse ng isang country. Dapat dito yung talagang masasabi mo ang kandidata ninyo ay palaban all the time. Eh, Diyos ko, natatalo nga kayo minsan sa, sa maliliit na pageant pa lang, di ba? So, yon. Anyway, good luck and congratulations sa Indonesia sa kung ano man yung nakuha nila noong twenty twenty-four. And then, ngayong taon na to, abangan natin kung ang mga kandidata nga nila ay magpe-penetrate hanggang sa dulo ng competition. Good luck, Indonesia! You did it, di ba? So, yun, nakakaloka. So, speaking of Indonesia, ito nga mainit ng pinag-uusapan ngayon na gusto talaga ng mga Indonesian people na sumali si Aura Kharisma sa Miss Universe Indonesia. So, ito ang panawagan ni, ni Ivan. So, ang chika ko dito, kailan ba to? Naging kalaban niya si Samantha Bernardo during twenty twenty yata sa Miss Grand International. Noong time na yun, yung nakita ko siya, talagang masasabi ko, styling, panalo, height, winner, tapos ang nipis ni ate. Alam mo yun, ang ganda ng makeup, winner talaga. Isa siya sa mga parang masasabi mo, very strong candidate during ng Miss Grand nung time na yon, di ba? Pero, hindi naman siya nakarating hanggang sa ano talagang yung sabi mo nag-last two standing dahil kinabog siya ni Samantha Bernardo, di ba? But, kung magbabalik siya sa mundo ng pageantry, why not? Welcome, di ba? Bakit naman hindi? Pero syempre, kung sasabihin mo, ito na yung pinakamalakas nilang kandidata na pwede mong dalhin sa Miss Universe, ay nako, nakakaloka. Baka ma-thank you girl lang yan doon. Kasi iba yung iba yung Miss Universe na hinahanap ngayon. And then, I think si Aura, iba yung beauty niya noon, iba yung beauty niya actually nung pangalawang taon na yung nagkita kami, hindi na ganun kabongga yung beauty niya eh. At ano, hindi na siya ganun ka-impact talaga. Pero tingnan natin, eh kung maghahanda naman si Aura, why not, di ba? So, Malalaman natin yan kung eto nga ba si Aura ay sasali sa Miss Universe. Ang tanong, kayanin kaya niya? <laughs> Charot. So yun, baka kasi nagkaroon sila ng ano, ng lakas ng loob kasi nga, di ba, ang nanalo nga sa Miss Grand is from, ah, sa Miss Universe is from Miss Grand. So, baka ang iniisip nila, ay nako, si Aura ang ipadala mo dyan kasi palaban yan, ex-senadora yan. Totoo naman yun, pero hindi lang naman to palaban at ex-senadora. Dapat talaga may ganda ka. At yung nakikita kong ganda kay Aura, bulag. <laughs> Charot. So, yan. Anyway, good luck. At tignan natin kung lalaban si Aura sa mga susunod na araw dito sa Miss Universe Philippines. So, yeah, ah, sa Miss Universe Indonesia. So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, Miss Universe. Speaking of Miss Universe, ang Miss Universe, ang reigning Miss Universe twenty twenty-four rumampa sa Fashion Show Week sa Dubai by Michael Cinco Design. So, anong chika mo dito? Eh di bongga, di ba? At least, meron siya mga eksenang ganap na ganito. Hindi lang yung parang punta lang siya sa isang country tapos magpo-promote ng tubig or ng makeup or bag <laughs> ng Miss Universe. So, at least hindi lang siya nagbebenta. Meron din siyang ginagawa na katulad ng mga fashion show at sana magkaroon din sila ng advocacy, no? So, yon. So, kasi ang Miss Universe dapat may ginagawa bilang reyna na, alam mo yon, uh, mga advocacy, tumulong, hindi puro sell, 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 sell lang, charot. Anyway, ang ganda talaga niya, wala akong masabi. Sobrang panalo talaga. So, tuwing tinitignan ko siya, sabi ko, ito talaga yung tunay na Miss Universe, no? Barbihan yung beauty. Tapos, alam mo yon, kahit anong ayos, talagang masasabi mo, wow, she's a Miss Universe. Kasi may nakita pa akong photoshoot niya. Ay, grabe, ang ganda niya. Yung alam mo yun, pinuyod, pinusod naman yung buhok niya. Grabe, para maala American Next Top Model ang beauty ng ate mo. Tapos ito naman sa fashion show, sabi ko, ay bongga, at least hindi lang Miss World ang rumarampa, kahit ang Miss Universe, di ba? Sayang naman yung pasarela nila kung di naman nila gagamitin. <laughs> Charot. Ayun nga, ayun yung sinasabi ko. Hindi lang naman to sa pasarela. Dapat talaga ang beauty mo talaga kabog. Yung styling mo dapat nakikita iba-iba, hindi yung iisa lang. Oo, kabog ka nga sa pasarela, hindi naman magpapasarela everyday, <laughs> di ba? Kailangan talaga meron kang tinatawag na charisma, aura na ano, pang Miss Universe. So, yun. Mananalo kang Miss Universe. Pero kung iisa lang yung style na pinapakita mo dyan, ay naku, good luck sa'yo kung manalo kang Miss Universe. Charot! Diyos ko, nakakaloka. Kasi maraming ganun na kandidata, iisang styling lang ang pinapakita.
At ayun, feeling nila winner na sila. <laughs> Charot. At, at para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, bakit kinabog ni Denmark si Oppo sa Miss Universe? Mm-hmm. Kasi si, si Denmark kasi natural yung ipinapakitang beauty. I mean, natural yung galawan niya. Yung tipong parang hindi niya kailangan na parang laging ano, yung yung robot na galawan, yung kailan ngingiti, saan titingin. So, ayun ang advantage ni Denmark. Yung beauty na ipinapakita niya talagang, eto na yung ganda ko. Eto kasi sila Oppo, ang pinapakita nilang beauty, ano, um, robot yung datingan, yung tipong, oh, kailangan pulido ka, kailangan ang tayo mo ganito. Hindi na siya nagiging natural. So, syempre, kapag Miss Universe ka, dapat authentic lahat ang nakikita sa'yo. Hindi yung parang count na count yung mga galawan mo. <laughs> Alam mo yon? Ang advantage kasi dito kung bakit si Denmark ang nakuha bilang Miss Universe more than kay Oppo, kay Oppo, kasi si Denmark natural. Si Oppo parang robot na hindi na gumagalaw. Yung kung kailan lang ngingiti, dapat gano'n. So, dapat maging natural ka. Yung lahat authentic. Ganon. So, yon. I love Oppo ha. Pero sa totoo lang, minsan kasi nakikita ko kay Oppo, parang laging systematic yung galawan. Yung parang laging kailangan kalkulado yung mga movement niya, yung mga ganon. So, dapat maging natural ang move. Huwag masyadong ano, parang stiff yung dating. Dapat medyo, alam mo yun, gumalaw-galaw. <laughs> Ganon. So, yan. Nakakaloka kasi pangit kasi tignan sa isang kandidata na, alam mo yun, yes, ang lakas maka-reyna, pero yung galaw naman niya, talagang kalkulado lang, yung para isa, dalawa, tatlo, tama na. Hindi ba parang ibinibigay mo yung lahat? So, yun yung nakita ko kung bakit si Denmark yung nanalo. Kasi natural yung nakikita mo sa kanya. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Miss World. Ngayong taon na to, isa sa mga malakas at mainit na pinag-uusapan, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Anong chika ko dito? Si Krishnah Gravidez. Kasi maganda talaga si Krishnah. Pinay beauty, di ba? Yung Morena beauty talaga yung ino-offer niya dito. And ang ganda. So I hope lang talaga, syempre, nagawa niya yung mga dapat gawin para sa laban sa Miss World. Hindi lang yung puro ganda ang ipapakita, di ba? Kasi nga, ang Miss World kasi, beauty with the purpose. Pero ang kalkulado ko sa kanya, ang analysis ko dito kay Krishnah Gravidez, malaki yung chance niya na masungkit ang corona ng Miss World this year. As in talagang parang isa siya sa mga parang masasabi ko, mukhang ito na ang susunod na Megan Young.
'Di ba, Megan, na talagang masasabi mo pagdating doon ay sungkit ang corona. At nagkausap sila ni Megan, so for sure na ibigay ni Megan yung kung ano yung mga tips at kailangan gawin ni Krishnah Gravidez. And I hope na mahabol yun lahat ni Krishnah habang hindi pa nagsisimula ang Miss World, na alam mo yon, ma maset niya yung sarili niya para pagdating niya sa Miss World, ay kasi hindi lang naman sampo ang naglalaban-laban sa Miss World, halos daan, di ba? Kaya kailangan niya talaga maghanda ng bonggang-bongga. For now, nakikita ko malakas ang pambato natin, pero depende yan sa kanya kung ano ang preparasyon na hinanda niya para sa laban niya sa Miss World twenty twenty-five. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.